Pansin mo ba na kapag ikaw ay tumulong sa mga taong nangangailangan, bigla na lang may dumarating sa iyo na mga biyaya na hindi mo alam kung saan nanggagaling at ano ang dahilan? Bumabalik ito ng doble-doble. Sapagkat ito ang patunay sa katuruan ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi sa isang hadith, "Ma naqasa malun min sadaqah." Ang ibig sabihin nito, hindi nababawasan ang iyong yaman o pera kapag ikaw ay nagbigay ng charity o sadaka o kawanggawa sa mga taong nangangailangan. Dahil every time na maglabas ka ng tulong, maglabas ka ng pera bilang tulong sa mga taong nangangailangan, bumabalik ito sa iyo ng doble-doble. Subhanallah. At alam mo rin ba na isa sa mga sekreto upang humaba ang buhay ng isang tao at upang maging maluwag ang kanyang biyaya ay ang pagtulong sa iyong mga kamag-anak? Kaya sa isang hadith, sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sabi niya, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Ang ibig sabihin nito, sino man ang magnais na humaba ang kanyang buhay at maging maluwag siya sa kanyang biyaya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, maging matulungin siya, maging uh, mabuti siya sa kanyang mga kamag-anak. Tumulong ka, mga kapatid, at insya Allah hahaba ang iyong buhay at magiging maluwag ang iyong biyaya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala.